Attention, mga mahilig kumain, mga food bloggers at resto hunters. Latest discovery namin, kakaibang kainan na level up experience ang inyong food trip. Papasyalan natin. Nakakita na ba kayo ng fine dining sa loob ng eroplano? Recycled na kainan at kapihan sa kabaong. Naku, super exciting ito. Tara na at mapa-O M G sa astig na konsepto ng mga resto. Hanap mo ba ay pantanggal ng stress? O di kaya ay food trip? O restaurant na dagdag ganda sa iyong Instagram feed? Dahil Instagram is life, sagot namin kayo sa mga picture-perfect na kakaibang restaurant na aming na-discover. True ba na may nakalapag na eroplano dito sa Quezon Province kahit walang airport? Meron, pero hindi pampasahero kundi isang resto. Sa entrada pa lang ng Air Summit Gourmet, feel na feel mo na ang pag-flight pa ibang bansa. Bukod sa sasalubungin ka ng mga naka-flight attendant attire ng mga staff, immigration office talaga ang peg ng bubungad sa'yo.
Ah, firstly po, dito po yung immigration po. Diyan po muna dumadaan para bago makaboard tayo sa airplane. Then upon entering po sa immigration, bibigyan po kayo ng boarding ticket. Then ipe-page po kayo sa P A system natin.
Passenger Iverson Del Santos, get ready for boarding. Please proceed to the entrance gate. Thank you.
Then pwede na po kayo mag-proceed sa airplane. Then upon getting your boarding ticket po, and na-page na kayo sa P A, akit na po kayo. And then yung mga stewardess po natin yung mag-a-assist sa atin. Then after nyo po ibigay yung ticket nyo, sila na din po yung mag-a-assist sa inyo sa seats nyo. Then after po kayong ma-assist sa seat nyo, uh, hintayin nyo na lang po yung food nyo dumating.
Magandang araw po.
At bago ka naman makapag-dine-in, kailangan mo rin ng boarding pass kung saan nakalagay kung ilan kayong lalanding sa mga lamesa ng resto.
So one of a kind na restaurant kasi wala tayong makikita sa city or saan man. So dito lang sa Quezon yung Air Summit Gourmet. Ang pagkain namin dito, it's about native din pero uh, may kasamang international because may eroplano tayo.
Lilipad na ang mga nagsasarapang pagkain papunta sa mga mesa natin. Naku, complete with view, lalo na kung sa window seat ka nakapwesto. Attack!
So isa pang ano, dinadayo rito is yung salad na pako. So dito lang yun nakikita sa amin sa Quezon, kinukuha sa mga bukid, sa mga sapa, kaibang salad. Ito yung halos uh, nagugulat yung mga tao na meron palang salad na pako.
Filipino food ang karaniwang sinaserve nila dito. Good for sharing na rin ito. At ang isa sa mga bestseller, ang all-time favorite syempre natin na crispy pata. Sa halagang eight hundred fifty, pwede nang mag-enjoy ang buong pamilya.
Ay, yung concept po ng Air Summit Gourmet, nagsimula po siya sa father ko. May nag-offer lang po sa kanya ng isang sirang eroplano from Clark, Pampanga. Then, yun po, naisip namin gawing restaurant dito since wala pang airplane restaurant sa Pilipinas. Aside from the airplane restaurant po, meron din kaming hotel and resort. Then may Fisher's Lake restaurant po kami. And may native restaurant din po. Tapos para po sa mga adventurers, may wall climbing kami, and then trail trek, tapos meron din po tayong zipline.
Literal na galing sa scrap ng tunay na eroplano ang mga ginamit na materyales para mag-landing sa Quezon Province ang Air Summit Gourmet. Pumatok naman ito sa mga netizens at talagang dinadayo.
Magandang experience, masarap na pagkain, dito nyo lang matitikman sa eroplano namin. Abot langit ang sarap.
Wala namang dapat ipag-alala ang mga gustong mamasyal dito dahil sumusunod ang kainan sa mga safety protocol. Mula sa Himpapawid, lumangoy naman tayo papunta sa malaking palaisdaan dito sa Iloilo, kung saan nakakatakam na mga seafood ang bibida. Welcome sa Siete Picados.
Once na natikman nila yung luto dito, at talagang babalik at babalik sila. Ito ay native Ilonggo dish. Talaga namang kahit na sabihin mo yung mga galing ng ibang bansa, talagang binabalikan kami.
Bawat sulok ng seafood resto na ito, iba naman ang paandar. Nakadisplay mismo sa loob ng kainan na ang mga nirecycle na bote ng soft drinks para gawing palamuti.
Ipinakita ko sa mga tao dito kung paano ba na ang basura gawing dekorasyon, di ba? Mahalin natin yung kalikasan, di ba? Para sa susunod na henerasyon.
Refreshing ang bawat subo ng paborito niyong Iloilo dish. Sa gitna ng malaking palaisdaan mismo nakalutang ang alfresco dining setup ng Siete Picados.
Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. Glupaco Soap. Sa Iloilo pa rin. From palaisdaan to bonggang kainan ng itinayo sa kanilang lugar. Ang Costa Buena. Cozy resto pero affordable naman daw ang presyo ng mga pagkain dito. So Chef Miguel, itong Iloilo, nagbabagong anyo na talaga.
Hi.
Okay, so itong lugar ninyo is the only one of its kind I've seen in Iloilo so far.
Yes, I agree with you.
Tama ba?
Yes, thank you.
Oo.
<laughs> So when you come here, the vibe is different. It's um, both relaxing and parang there's a certain parang, I think, joy or mm. something you feel when you come here. Plus the fact that the people very welcoming, very warm. Yun.
Relaxing talaga ang ambiance. Pasok din ang konsepto nito sa mga bet niyong pang-aura sa inyong Instagram feed.
Modern but at the same time still intact with history and heritage. Mm. Sa pagkain, yung approach sa pag, um, uh, the simplest na lang siguro yung pag-plating, pag-present ng pagkain, parang may konting flair na siya. Mm. Non-stop ang development, non-stop ang um, upgrading of the restaurant scene, the food scene.
Wow, look at that. Very nice. Siyempre, may bulalo and Ilonggo Binakol. Kompleto, sobrang dami. And we're very <laughs> happy and very busog. Hindi namin alam pa paano namin ito ubusin. Okay? Anyway, cheers! O, cheers tayo. Cheers to Iloilo! So if you're looking for a place to go to that's different and more modern, kakaiba, I think the first time I've seen this in Iloilo, that's Costa Buena here in Dumangas. Don't forget.
Pagkatapos ng ating main course, halika't magkape muna tayo dito sa Bacolod. Literal na parang nasa lamay ka dito sa Coffin Break. Papaano ba naman kasi? Sa kabaong ka mismo uupo para magkape.
Parati kaming nagkakape ng mga kaibigan ko. Tapos, yung funeral namin na business, parang dahil doon sa pag-travel namin na pinupuntahan namin yung mga coffee shop, parang nakikita ko na the same na yung concept. Punta ka ng bundok, maraming mga halaman or retro. So, pag-isipan ko na why not? Dahil kami na din yung gumagawa ng mga kabaong, why not gawin kong upuan yung mga kabaong tapos i-display ko sa coffee shop para maging kakaiba ko.
Pero walang dapat ikatakot dahil good vibes naman ang feeling sa loob ng coffee shop na ito. Nakuha ni Bryle ang konseptong ito sa kanilang family business na punerarya.
Bestseller namin yung mga chicken skin, Hungarian, buffalo wings, tsaka sa drinks, iced coffee, yung mga milk tea, tsaka ano, affordable siya dahil yun nga, yung business na to, parang pangmasa. Napapansin nyo, nasa harap tayo ng emergency room. So, yung mga tao na pumupunta dito, parang ano na yan eh, mga, mga less na yung pera na dinadala nila. So, yung business na to, parang gusto nila pumunta dito at the same time, makakain ng comfort food na mas less ang expense sila.
Mismong ang mga kabaong mula sa kanilang funeral parlor ang ginawa nilang muebles sa loob ng Coffin Break. Kung kaya't maski ang mga ilaw tila pailaw sa mga burol. Ang mga lamesa din ay hulmado mula sa mga ataol. Pero kahit napangpatay ang konsepto sa restong ito, mabubuhay naman ang mga taste buds ninyo sa sarap ng kanilang mga kape at side dish. Sa halagang fifty pesos, refreshing coffee drink na ang bubuhay sa gabi mo.
Best coffee in Bacolod!
Ang mga Pinoy, naku, basta sa pagkain at lugar na patok, tiyak didiskarte para sa kanilang Instagram-worthy post. Sa mga kakaibang konsepto ng mga kainang ito na dinadayo bukod sa kanilang unique na tema at masasarap na pagkain, kahit virtual lang, sigurado tanggal ang stress na dulot ng pandemya. Dahil ngayong new normal, tuloy pa rin ang hindi mapipigilan na Pinoy food trip.
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.